Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So kamusta guys? Mag-haul na naman ako. Panibagong haul po tayo ng ating napamiling uh, grocery dito sa ating tindahan. So yung napamili natin guys ay worth nineteen thousand four hundred ninety-three point eight five. So meron tayong nakaseparate na sigarilyo. Ayan, nasa two three two seven point four zero. Tapos yung grocery nasa seventeen thousand one hundred sixty-six point four five. So ayan. So separate siya guys kasi ewan ko ba, sineseparate pa nila. So, ayan, yung sigarilyo ko kasi wala nang laman yung aking lagayan. Ito na lang yung sigarilyo ko, oh. Tatlong Marlboro Red na kaha at saka isang Mighty. So, yun lang yung sigarilyo kong natira. Ang sigarilyo ko lang naman dito guys, Fortune Green, Fortune Light, Marlboro Red, Marlboro uh, Light. Ganun lang. So, pag bumibili ako, konti-konti lang. Doon lang talaga ako bumibili ng Marlboro Red, like dalawang rim, ganyan. Dalawa, isang rim. Like ganyan, meron pang tatlong kaha. Eh, nung isang araw, medyo madami-dami pa yan. So, isang rim lang binili ko nung Monday. So, yung uh, grocery talaga namin, Sabado or Linggo, pero Monday kahapon kami namili. So, kahapon ay, uh, ano ba kahapon? <laughs> February, ano ba yung thirteen? February twelve. Tama ba ako? Oo nga, February twelve. So, yung sigarilyo natin. So, konti lang ang ating sigarilyong binili. So, ganun lang naman yung aking binibiling sigarilyo, guys. Kasi hindi naman malakasan yung aking sigarilyo dito. Like, ganyan, oh. Meron akong, uh, wait lang. Yan, isang rim ng Marlboro Red. Ayan. Tapos, uh, dalawang Winsboro Light. Yan. Tapos, dalawang Winsboro, I mean Marlboro Light. Tapos, dalawang Fortune Green. So, ganun lang. Para at least, kahit paano pag may naghanap, guys, uh, meron akong sigarilyo. Kasi yun lang naman yung mabenta sa akin. Kaya nga lang, uh, hindi ako yung katulad ng iba, guys, na talagang kung ilang rim yung binibili, hindi. Hindi ganun. Kasi hindi ganun kalakas yung sigarilyo ko. <laughs> So, swerte yung iba na malakas sa sigarilyo. So, yun guys, ito ang ating mga grocery. Ayan, eleven boxes. Tapos, uh, started tayo dito guys. Uh, mismo, dalawa lang kasi meron pa tayong mga mismo. Tapos, isang uh, pack ng, tawag dito, pack na tawag doon, C two na maliliit na twenty-four piraso. So, ang bintahan ko ng mismo guys, dati twenty, ngayon twenty-two na. Tapos, yung maliliit na C two ay seventeen.
So, hi baby love. Itong baby ni mommy. Oh, yun ang baby ni mommy. Oh, lungkot yan. Iniwan kanina. So, umalis kasi kami kanina guys. So, nagwawala. <laughs> Nagwawala yung alaga kong si Hunter. Kawawa naman. Tapos, ito guys, uh, meron tayong limang uh, Zest-O. Apple, pineapple, orange, tsaka dalawang mangga kasi mabenta ang mangga. Kaya lang, medyo mahal nga lang ang mangga. dose ang aking bentahan. Yan. Pag maliliit naman na Zesto guys, ten pesos ang aking bentahan. Saan natin to? Ano lang naman to? Uh, large na happy pants. So, mga happy pants, happy diaper lang ang mabenta dito sa amin. So, may naghahanap ng E Q pero minsan-minsan lang, E Q diaper. So, pag wala na guys, like, hindi ako nag-i-stock talaga ng stocks ng madami, like mga ganito, mga diaper. So, kung wala na akong large, bibili na lang, bibili lang ako ng isa, ganun. Tapos, pag wala na yung medium, bibili na ako medium. Pero madami pa tayo dito stocks. So, mga isa-isa pang ano, madami pa yan. Kaya ganun lang ako bumili ng uh, diaper. Para yung ano lang ba, kung ano lang yung kaya for two weeks, for three weeks, ganun. Kasi para at least yung uh, budget natin naiikot. Hindi yung nag-i-stock ka ng madami, like dalawang ganito, tatlong ganito, di ba? Kung yun lang ang ano ko, ini-stock. Tapos start tayo dito guys. Meron din pala dito Choco Mucho. Inano na nila, separate. Separate. Choco Mucho guys, ang bintahan ko ten pesos. Ang cost nito eight. Tapos sa Happy Diaper guys, ang large sa akin ay ten pesos. X L eleven, uh, double X L twelve. Tapos medium nine, small eight. Ganon yung aking price ng mga uh, diaper. Puro siya pants. So start tayo dito sa isang box. So i-ano natin yung uh, camera natin. Flip lang natin. Ito yung ating unang box. Yan. Buksan natin. Hindi ko na nabuksan ano. Dapat binuksan ko na pala dapat. Ay, mga chichirya. Mga chichirya siya guys. Ayan. May mga chichirya maliliit, malalaki. So, meron din sa ilalim mga, ano, paano ba natin? Tatanggalin muna natin. So, ayan, mga chichirya. Ayan, puro chichirya. Tapos sa ilalim mga biskwit. So, di ako nagpa-pricing ng chichirya, no? Kasi medyo madami. Pag ano na lang siguro, uh, separate, mag-aano ako ng pricing, paano ako mag-price.
Yan guys, balik tayo. So yung mga chichirya guys, siguro mag, uh, pa-pricing ako niyan, separate video. Tapos ito guys, meron tayong yung one, three hundred grams. Ang bintahan ko nito ay one twenty, save up to thirty-five. Meron siyang ganun, o, tatlong nakaganyan. Ay, ba, di pala kita. Ayan. So may save thirty-five pesos siya sa tatlong naka, uh, pack, ganyan. Tapos, uh, ito cheesecake, bintahan ko nito nine. Ito yung clear. Tapos, Richoco. Richoco guys ay dose, bintahan ko. Nasa ano lang naman ang cost nito ay nine plus, magti ten. Tapos, buttercream, eight pesos. Uh, spicy noodles na ganito, thirteen. Yan, labuyo. Great taste. Lahat ng kapikot, uh, fifteen na. Yan. Tagal natin. So, nagkalat na naman siya dito guys. Oh, yan. <laughs> Tapos, fudgy bar, nine pesos ang isa. Masarap ang fudgy bar. So, chocolates, dalawa tres. So, ganito guys, uh, twelve kasi nasa ano na ang binta, uh, cost niya nasa nine plus. Aba ma, nine or ten, parang ganon. So, twelve bintahan ko nito. three choco, twelve. Chocolates, dalawa tres. So, ito ay twelve. So, prutos, mga candy, piso-piso lang sa akin. Pero itong super lamig, apat, limang piso. Yan, gacha, dalawa tres. Uh, pochi, piso lang. Piso, piso, mentos, piso. Ito, dynamite, piso lang din. Yan, gacha, dalawa tres. Uh, max, piso. Ganito guys, eighteen. Chili U F C. Pag U F C tamis ketchup naman ang nakasachet, thirteen pesos. Yan, maling one thirty. Pag ganito, Chinese style luncheon meat, thirty-seven. Yan, thirty-seven. Ganito guys ay forty. Meatloaf na malaki. So halo, meron dito halo. Ito ganito guys ay thirty, century tuna. Mahal ang century tuna, grabe. Talagang, di ba, minsan parang wala nang laman eh. Apakamahal pa. <laughs> Reklamo na. So ganito guys ay twenty-five, yung maliliit na kaldereta na may flavored na five five five. Tuna. So ano pa ba dito? Ngayon bumaba na naman ang Reno. Ang bintahan ko nito ay dati kasi tumaas mga bandang December, di ba? So ngayon thirty, thirty-four ata kuha ko. So thirty. So di, di ko <laughs> di ko na alam. Wait, uh, check ko pa yung price nito guys. Sa ayan. Like itong meatloaf na one seventy-five grams ay ayan, one seventy-five grams ay twenty-eight. Tapos yung mga sardinas ko guys, twenty-six na, dati twenty-five. So mga ganitong medyo malalaking, yung flavored na kaldereta, thirty-two.
Yan. Tapos, corned beef na one seventy-five ay forty-five. Yan, forty-five. Yung maliit naman na one fifty grams, yun yung thirty-nine. Ito, thirty-nine. So, yun yung laman ng isang box. So, balik natin ang mga uh, nakalagay. So, ayan, medyo malalim pala siya. Yun, no, hanggang sa ilalim pala yung, kaya pala ang daming laman. So, tapos ito, next box, box tayo, guys. Ay, excuse me po. Yan, mga chichirya din siya. Yung mga, ano ba, mga ganito. Yan, bintahan ko nito guys ay three pesos. Ayan. Okay, wala na tayong, ayan oh, wala nang display sa taas. Ayan, wala. Yan lang, yan na lang natirang display. Pangit tingnan. Medyo, ano lang, medyo ano, yung parang open na open ba? So, ayan. So, may halo-halo. Oh, tres. Alibaba guys, dalawa tres. Ayan natin dito. Ayan. So, ang dami natin ganito. Kasi maganda din pag tingnan na may mga nakasabit-sabit sa harap. Basta sakto lang ang kuha. Huwag lang madami. Kasi minsan ito yung mga to, di ba guys, pag ano, uh, matagal, mabili, minsan kumukunat. Pero sa awa ng Diyos, medyo madami na bumibili ng mga ganyan. Kaya bumibili na ako pa kahit dalawa-dalawa, isa-isa. So, nandito mga chichirya na lang din ata to. Yan, chichirya tsaka mga biscuit, cream, cream O, eight, Skyflakes eight, Rebisco Cracker eight. Yan. Tapos Bravo na biscuit eight. So, yan yung laman ng isang box. Lagyan natin dyan. So, yung itong Choco Mucho, lagyan mo natin dito. Itong diaper. Ayan. Tapos, next box, ito ay mabigat, yung mga one point five. Ayan. Tapos, four season, yung mga tangko guys, twenty-two ang isa. Tang juice. Tapos, mga ganito, tiwi, ay ten pesos isa. Cost niyan guys, nasa eight. Ayan. Tapos, Frosty, hindi nawawala ang mga ganito. Limang piso ang bintahan ko. Tapos, mga sugar. Tapos, one point five na Coke, apat lang naman yan. Tsaka isang Royal, tsaka isang Sprite kasi meron pa tayo tag-iisa dun sa taas. Hindi ako nag-i-stock ng madami guys. Kung ano lang yung kaya para ikot lang ikot ba yung ano. Kung ano lang yung uh, tawag dito. Yung budget ba, binabudget ko din siya. So, ayan. Kung ano yung wala na, yun lang din ang binibili natin. So, sugar, bintahan ko ng sugar na white, forty-three. Yung segunda naman na half, yung white na, ito half to guys, no? Yan, forty-three yung segunda na half, forty-two. Tapos ito, uh, brown, forty-two din. Tapos yung segunda na maliliit, one fourth. Uh, medyo bumaba na siya, seventeen ang cost, twenty ang bintahan ko. So ayan, puro mga sugar sa ilalim. Pocari Sweat, yung maliliit kasi naubos na ang aking Pocari Sweat. Ang bintahan ko nito ay thirty-eight. Yan, puro asukal na sa ilalim, ang daming asukal.
So, balik natin. So, ayan yung ating mga na-haul. Tapos, next box. Matanda na yung tindera. Masakit na yung likod ko, guys. <laughs> Ay, naka. Sakit ng tindera. Masakit na likod. Yan. So, may meron tayong mga kape. So, bumili lang akong ganito. Isa. Ang bintahan ko nito, guys, tres. Di ko alam kung magkano na ngayon ang bintahan nito ngayon. So, check-check tayo ng presyo ng ating resibo. So, meron tayong barbecue marinade. Ang bintahan ko nito dati twenty. Di ko alam ngayon. Kasi dati, ah, uh, na-expire na ako ba? So, <laughs> parang nawalan ako ng gana. Tapos meron na namang ulit naghahanap. So, ganun naman talaga pag nandyan, walang bumibili. Pag, pag wala, naghahanap. <laughs> So, ayan. U F C ketchup. Ayun, nabanggit ko na to, thirteen. So, wala na sila yung nakapack na may save, na may free one. So, yan na lang. Bumili na lang ko ng mga, ay, bumili na lang ako ng mga sampung piraso. Tapos, ganito guys, bintahan ko nito, sixteen pesos. Ang isa nito ay nasa fourteen. Ayan. Ajinomoto. Bitchin. So, kape. So, twenty-four bintahan nito. So, lahat ng pansit canton ko, sixteen pa din. Nissin Ramen, sixteen. Ayan, mga Nissin Ramen. Coffee Mate, sixty. Yan. So, Magic Sarap, limang piso. Ayan, puro mga noodles, pansit canton, ata nandito. Ayan. Tapos, meron ding uh, Tasty Boy, yung breading mix. Yan. May spicy, merong hindi. Kasi may naghanap ng spicy. So, nung ano, wala naman naghahanap ng spicy. Ngayon, may naghanap, bibili tayo. So, ganito guys, bintahan ko forty-five na kape. Uh, forty-six gram, forty-five ang bintahan ko ng ganyan. So, ano pa ba nandito? Coffee Mate. Tapos, dagdag ako ng ganito guys. Nestle cream na maliit, forty-five ang bintahan ko nito. Tapos, uh, crab corn, forty bintahan, thirty-five ang cost niyan. So, ayan. So, mga malalaking extra big kasi mabenta na sa akin ang mga extra big. Ayan. Tapos, bumili ako nito guys, so, kasi may libre siya, isang kape. Dalawang pirasong ganyan. So, ang bintahan ko ng Knorr Sinigang Mix ay sixteen. Yung ganyan kalaki. So, ito ay eighteen, U F C sweet. Tapos, bintahan ko ng bitchin, four pesos. Ayan. So, meron din tayong uh, Great Taste. Tatlong ganito. Tapos, meron siyang free na Swiss Miss. Dalawang piraso. Kada isa. May free siyang dalawang piraso. So, ayan. Yun yung laman ng isang box. Nagulo na naman siya. Ano? Ay, nako. <laughs> Ayan.
So, ito yon ating nabuksan. Yung ilalim niya, ito ay mantika lang to siya guys. Isang box. Ang cost ng isang, ano guys, isang bote ay nasa twenty-seven point something. So, bintahan ko nitong uh, mantika, C L C I thirty-two pa din. Hindi pa rin nagtaas. Tapos, next box. Yan, mga chichirya. Chichirya pa more. Yung mga ano natin, mga customer mahilig sa chichirya dito. O, tingnan nyo naman yung lagayin ko ng chichirya guys. O, wala na talaga siyang laman. So, malalaki, yan na lang. Tapos, yan o, konti na lang. O, bungi na. Kalbo na pala. So, yan, yun na lang natira. Tapos sa taas. So, may bungi na din, di ko pa nalagyan. So, ayan. Mga chichirya lang naman ata to guys, lahat. Yan, puro chichirya. Yan. So, lipat natin. So, yan yung ating mga nabuksan na. So, next, itong isang box. So, ilan na lang? Sa dalawa, tatlo, apat, limang box na lang. So, masakit yung likod ko. <laughs> Aray ko po, tanda na. Yeah. Yan. So, dati guys, yung bintahan ko ng Energen, nasa ten na. Ngayon, eleven na. Yan. Pati yung Milo, eleven na din. So, Energen, chocolate, saka yung vanilla. So, hindi ko alam saan yung vanilla. So, yan, mga ramen, o, kasalo, twenty-two, yung malalaki, tsaka yung, tawag dito, yung extra big, twenty-two, same price sila. So, ayan, puro mga noodles ata to. Ayan, puro noodles. Ang dami natin noodles. Ayan, puro noodles. Noodles, Nissin ramen, pancit canton, yan, yung mga labuyo. Tapos ito guys, ayan, bumili ako ng creme top kasi may naghanap na medyo malaking creme top. Isa pang medyo malaki. Pero isa-isa lang binili ko. Yan lang naman. Ganun lang naman ako guys pag, ano, pag may naghanap. Bili lang ng isa or dalawa, ganun. Hindi ako na bumibili ng madami kasi mahirap yung bumili, bumibili ka ng madami tapos, di ba? Pag ano eh, hindi na bumili. Pag sabihan mo siya na, oh, mayroon na akong ganito, pero hindi naman na bumili ulit. Diba? So, ayan. Ah, uh, ay ito, Energen, eleven. Tapos, Milo, eleven din. Yan, puro kape na nasa ilalim. So, yan ang ating isang box. Nahulog na. Oops. So, lipat natin. Mahirap maglipat sa katalikod ko. So, ayan guys. Oh, grabe. <laughs> Hindi na naman ako makadaan. Pag may bumili, eh, patay ako. So, bilisan ko na nga. <laughs> So, ayan. Ito naman yung isang box. Ito yung nasa ilalim kanina.
Saan ko na? Bilisan na natin. Abutin tayo ng customer. Gahapon na. Yan. So, ito, thirteen nga ito guys. Tapos, Mamasita, eight. May nakalagay siyang seven pero bintahan ko niyan eight. Tapos, pastillas, twelve. So, yun nga guys. Nahirapan akong dumaan. May bumili. Balik tayo. <laughs> So, ayan. Balik tayo guys. Ah, uh, yan. Uh, U F C, thirteen. Kaping ganito, twenty-four. Nabanggit ko na rin naman to. Yan. Tapos, yung mga swak pack ay fourteen pesos. Sa iba, fifteen na. Tapos, yung ganito na gatas ay fifty-five. Tapos, bumili din ako ng pancake. Ang cost nito nasa thirty-eight ata. thirty-eight. Mga ganun, thirty-eight. So, ang bentahan ko nito guys, add lang ako ng five. Yan. So, meron pa dito. Tapos, ah, uh, Dutch Mill. Dutch Mill malalaki tsaka maliliit. Tagdadalawa. Yan. Isa pa dito, isa. Yan. Tapos, meron din tayong champurado. Nag-try lang ako nito, guys. Yan. Di ko alam magkano price, pero nag-try lang ako. Kasi may mga, ba, may mga ano dito, mga mommies na naghahanap ng mga ganyan. Pag sa umaga, uh, anuhin nila yung anak nila, di ba? Yan. Nilulutuan nila ng mga ganyan. So, swak pack, fourteen. Tapos, ganitong toyo, twenty-four. Yung medyo maliit, uh, twenty-two. Yan. Tapos, yan, may Rino pa dito. Suka, ganito guys, ay ang isa nito is eighteen ata. So, twenty-three bintahan ko niyan. eighteen, nineteen, one, two, three. Ay, masyado malaki. eighteen. So, add three lang tayo, twenty-one. Alam ko ganun lang presyo niyan. Tapos, U F C ketchup, thirty ang bintahan ko niyan. Ito may nag-request ng U F C chili sauce na nakabote. Yan, bumili lang tayo ng dalawa. Yan. Tapos, pati seventeen, thirteen ang cost. thirteen ba fourteen pala. So, yung mga dilata dito, ayan, yung mga dilata. So, yun yung isang box. So, ito yung ating mga, ay, napa, na ano ko na pala itong ating mga sigarilyo. So, next box. Guys, magulo, pasensya na kayo guys, magulo yung aming tindahan. Talagang, uh, umalis kasi ako kanina. Mga alas diyes na kami dumating. Kasi nagpa-inject kami second dose sa munisipyo. Yan. So, bintahan ko ng happy guys na malalaki ay twenty. Yan. So, mga non-food. Non-food pala to. Yan, non-food item. Yan. Tapos yung maliliit, seven. Tapos those days, nasa eighteen ang bintahan ko nito. So, mabenta ang mga those days. Tsaka sister, yun ang mabentang napkin sa akin dito. Kami thirteen ang bintahan. At tissue. Yan.
Tapos, ganun pa din guys. Actually, ito medyo mataas na siya. Dapat nga nine pesos na bintahan. Kasi parang ang kita mo na lang sa isang T Y Y ay eight, parang eight, seven pesos. Pero ganun pa din ang bintahan ko, eight pesos lahat ng surf powder ko. eight pesos. So, mga surf powder. Ayan. Tapos Ariel, sixteen, bintahan ko. Tapos meron tayo ditong R D L. R D L is seventy-five bintahan ko nito. Medyo madilim. Ayan. Uy, nag-blurred ang ating camera. So, ayan. Medyo madilim. Mag-ilaw tayo. Mag-ilaw tayo, guys. Di ako makadaan yan, guys. Oh, hirap na dumaan. Tambak ang ating paninda. Yan. Oops. So, ito yung ating inaano kanina. So, ayan. Surf powder, Ariel. sixteen tsaka eight. Tapos ganito, twenty, Silka, twenty, ano, na orange. Yung Safeguard na, mag-, na ganito kalaki ay fifty. O, R D L ulit, number three. So, wala akong makitang yung Johnson's powder na walang green. So, parang yung cornstarch ba. So, ito na lang binili ko. Bumili lang ako ng dalawang peraso. Kasi meron pa naman tayong konti dito. Ayan, meron pa tayong konti. So, magulo. <laughs> So, ayan. Tapos, speed bar na jumbo, uh, R D L na Eskinol, tapos Juicy Cologne, uh, Daily Spell, alcohol, ah, uh, magkano ba? <laughs> Bentahan ko pala ng alcohol guys, thirty-seven. Ito naman one forty yung mga bench. Tapos ganito, sixty. Tapos yung speed na jumbo bar ay eleven. Yan. Tapos ganito, bago lang ako bumili ng mga Winrox, Winrox guys, kasi may mga naghahanap ng Winrox. Kasi puro Zonrox ang ating tinitinda. Yan. So, pag ganito guys, yung Zonrox na color safe, ang bintahan ko niyan ay forty-two. Ganyan kalaki. Tapos ito naman, yung twenty-eight. Yan. Tapos yung mga pabango natin dito, uh, sixty. Yan, o Daily Spell. Tapos Juicy Cologne, Eskinol, at saka Juicy Cologne. forty-two, bintahan ko niyan. Ito, thirty-seven. Tapos itong Eskinol na ganito ay forty-five. So, yun yung laman ng isang box. Balik muna natin at magulo guys. Ano? Hinihingal na ako at masakit ang likod ko. Pasensya na kayo guys. Ay! Talaga tumatanda na talaga, catch. Oops. So, ayan. Baba natin. So, next box. So, gulo-gulo na. So, next box. Oh, pawisan na ako.
Ayan. So, non-food pa din. Sister sanitary napkin. Ito, first time ko bumili ng ganito guys. Kasi yung binibili ko yung ori, uh, yung violet na ang night pad, yung mahaba. Eh, may naghahanap ng ganito. So, medyo mura lang naman to eh. Parang ang isa nito nasa twenty. So, pwede mo bentang twenty-five, di ba? Yan. Tatlo lang binili ko. Tapos, R D L ulit. Another R D L. Tapos, Safeguard. Uh, fifty bintana ganito. Yung ganito guys, na nakasachet ay twenty-two. Tapos, bumili ulit ako ng ganito guys, may naghahanap ng mga naka-karton. Ayan. Ang isa nito, nasa one hundred six. So, pwede ko siya. Kaloka guys. Hindi ko napansin na puno na naman ang aking ano, kaya nag-stop. <laughs> Nag-stop aking camera. So, puno na naman. Oh my gosh. So, balik tayo. Dito lang naman guys. Ito lang naman ang hindi <laughs> kaloka. Yan. Ito yung laman ng mga to. Ito mga ganito guys. Joy fourteen. Yung maliit ay uh, eight. Sister uh, twenty-three. So, yan. Tapos ito nga yung mga binili kong Colgate. Yan. Kaloka, naputol ng camera. So, mga shampoo, cream silk. Abitan ko ng ganitong cream silk, eight. Pero yung mga ano guys, mga keratin, nine. Tapos, mga shampoo, eight. Yan, mga shampoo, eight. Tapos, yung Rejoice lang yung nine pesos ko. Mga ganitong Safeguard na ganito kalalaki ay fifty pesos. Tapos, Safeguard na maliliit na nakasachet, twenty-two. Lahat ng Downy ko guys, although maliit na yung kita sa Downy, pag ano, pag ten, ten pa din. Yan. So, lahat nandiyan. Tapos, Rexona ten. Then, Colgate. Yan. So, puro mga shampoo. Tapos, may mga ganito din. Yung Pond's, Olay, twenty ang bintahan ko. So, yun. Mga, ito yung, ito yung keratin guys na ang bintahan ko ay nine pesos. Mga keratin. Lahat ng keratin. So, ayan. Yun yung laman ng isang box. Naputol guys. Ewan ko ba saan ako nag-stop. <laughs> So, ayan. So, itong isang box na, na to, ito yung hindi pa na, akala ko, nagpe-play ang ating camera, hindi pala. So, mga ano lang naman to guys, Zonrox. Yan, Zonrox. Tapos, yung Color Safe na ganito ay forty-two, ganito kalaki. Yung Zonrox na ganitong lemon na malaki five hundred ay uh, twenty-nine. Tapos ito, twenty-eight. Tapos ganito kalalaki, nineteen at saka eighteen. Tapos Color Safe na medyo maliit naman ay ano to, twenty-eight. Tapos yung maliliit na Zonrox, twelve. Yan. So, yan yung laman ng isang box. Yan. So, ito yung mga napamili natin. So, nagkalat na. Yan. So, para ma-arrange ko na din siya guys kasi pag may mga customer, mahirap mag, uh, tawag dito, daan-daan kasi nagkalat ang ating mga paninda. So, ito pa isa. So, ayan.
So, ayan. So, grabe pa, grabe tagaktak ng pawis ko. <laughs> Ayan. Ay. Yan ang ating kalat. Yan guys. So, ito mga kalat. Ayan. So, yun na naman ang ating problema, ang mag-arrange. Yun yung nakakapagod, di ba? <laughs> Yun ang nakakapagod pagod gawin. Mag-display. Pero ganun talaga. So, blessed lang, uh, ano tayo, dapat thankful pa din tayo kasi uh, every two weeks nakakapamili tayo ng paninda. So, di ba? So, yung tindahan namin guys, yan, uh, talagang dun sa harap, wala nang laman. Bakante na. Tapos, wala na tayong one point five. Tapos, may mga bungi-bungi na din doon sa mga gilid-gilid. Ayan. Doon. So, ayan. So, makakapag, ano din tayo, makakapag-display na tayo. Yan, kahit dito guys, oh, wala na masyadong laman. So, mamaya, i-display ko naman ang aking mga napamili. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.